Would you describe yourself as anti-Duterte? Kasi yun naman ang sinasabi ng kabilang kampo. Yun ang description, anti-Duterte ba kayo?
Hindi ako anti-Duterte. I voted for him in twenty sixteen.
This is Truth on the Line. What about you? Uh, more than one month ka na sa trabaho, medyo nag-spike ba yung mga tagahanga mo o mga <laughs> taga-batikos nyo? <laughs>
Actually, ko, tingin ko, Ma'am Ami, both.
Hmm.
Kasi uh, tingin ko, uh, hater sila, basher sila, pero love nila ako kasi pag kino-content nila ako, ano eh, ang daming views.
<laughs> Maraming clickbait, ha? <laughs>
Oo, ang daming views. So dapat, di ba, hindi po sila magalit sa akin kasi kung doon sila nag-earn, dapat love nila ako.
Oo.
<laughs>
<laughs> Pero tumaas, dumami yung mga haters.
Si, hindi ko hindi ko pa po napasurvey. Pero tingin ko yung iba naman, yung iba po na nakikita ko na nagme-message ay natutuwa naman po uh, sa naipapahayag ko dahil po naliliwanagan daw po sila dahil hindi, kumbaga wala na po yung silence na parang naranasan before.
Ha?
Ngayon po kapag may issue, agad-agad po kasi everyday po hangga't maaari yung aking uh, press briefing. So parang pag may issue, sagot agad. Unlike dati parang may gap. So natutuwa, marami naman din pong natutuwa. So kung marami pong basher, siguro po ibig sabihin nun, hindi po sila uh, pro-B B M. <laughs> Siguro, baka ganun po.
Would you describe yourself as anti-Duterte? Kasi yun naman ang sinasabi ng kabilang kampo. Yun ang description, anti-Duterte ba kayo?
Hindi ako anti-Duterte. I voted for him in twenty sixteen.
Ah, okay.
Yes, I voted for him. Kaya lang siguro may mga pagkakataon na, oops, mukhang hindi na tama ito. Oops, hindi na siya pwede ko, ako, hindi ko na siya pwedeng tingalain. Kasi marami ng batas na na-violate. So, hindi, hindi po naman kasi ako panatikong tao. So, dapat tayo po hanggat maaari ay maging pro-government. Dapat hindi tayo panatiko. Dapat ano eh, uh, maging patriotic, hindi fanatic. So, dapat tayo lahat ganun. Kahit po sabihin nila na tayo nagtatrabaho sa gobyerno, dapat maging patriotic pa rin po tayo. Dapat pa rin sa katotohanan. Kaya hindi ko masasabing pro ah, anti-Duterte po tayo.
Kung matanong kayo, ano yung pinakamalaking drawback sa inyo dahil binoto niyo pala si President Duterte? Ano yung pinakamalaking criticism niyo sa six years niya in office?
Mm-mm. Siguro ano, uh, nung una po talaga kapag nagsasalita siya, na may kasamang um, matatalim na, na pananalita, papalakpakan mo talaga siya eh. Kasi kakaiba siya eh. Pero habang tumatagal, yung pagmumura niya at yung pagsabi niya ng hindi maganda sa sa Panginoon, si, sa Diyos, uh, nakakawalan ng tiwala. At lahat ng sinasabi niya, hindi naman niya binabawi katulad nung pag-utos niya ng pagpatay, pati yung mga, hindi na pag-utos, pati yung pagpapatay niya. Uh, um, hindi na magandang tignan. At uh, ang nagbabawi na lamang ng mga sinabi niya ay ang kanyang mga spokesperson na joke lang. Pero mismo siya ay parang wala tayong nadinig na joke yung kanya sinasabi. So yun po, eh, bilang po tayo yung uh, Katoliko at Kristiyano, hindi po sa akin po personally, hindi po maganda na ganon yung nadidinig natin palagi. Kasi ano eh, uh, nanonormalize, nanonormalize yung pagmumura, nanonormalize yung panlalait sa kapwa, nanonormalize yung pagpatay, pati, na, pati, pati yung rape joke, pati yung pagiging babaero, na dapat meron siyang kamay, meron siyang babae sa kaliwa at meron siyang babae sa kanan. At tinatawanan at pinapalakpakan. So, naging nanonormalize. Na dapat hindi po ganon sana ang maging panuntunan ng bawat tao.